Hello everyone, good day. This is Coach Santi and welcome po sa ating C H C video tutorial. Let's go! For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-add account sa atin pong mga existing account dito po sa C H C. Ganito lang po kasimple, please follow me. So unang-una, kapag may account na po kayo, so login muna kayo at ito po ang inyo pong makikita sa main dashboard ng inyo pong C H C account. And then, ang next po na gagawin natin ay click lang po itong, um, three lines sa upper left corner kung kayo po ay gumagamit ng mobile phones. Okay? So click lang natin yan and then punta po kayo sa binary. Click the binary. Then in here, makikita nyo po ang inyong structure or genealogy. So in this account, so ito po ay isang account lamang and, uh, she's planning to add another account o another package sa kanya pong existing account. So paano po siya mag-add? So kung nakikita nyo po yung blank dito, yung vacant slot, so ito lang po ang i-click. Alright? So dito, so maglalagay siya ng panibagong package dito sa kanya pong right side. So as you can see, dito po sa kanyang left side, meron na po ditong volume. May nakalagay dito na four thousand eight hundred P V or four thousand eight hundred pesos. So in here, sa kabila, zero siya kasi siyempre ito po yung ating pangbangga. So ang gagawin niya is i-click lang po natin itong vacant slot. Pag-click ng vacant slot, so meron pong magpa-pop up na dalawang option. Una, yung register new member kapag kayo po ay mag-register ng bagong member. But in this video, in this tutorial, ito po ay add account. Okay? So kung add account, ibig sabihin yan, one username and one password with, uh, multiple business packages or up to seven business packages po dito. Tayo dito. In this tutorial, mag-add lang po siya ng another account from her existing account. So, i-click lang po natin itong add account. Pag-click po ng add account, so dada-, makikita nyo po dito sa ilalim na ilalagay lang natin ang activation code. So, ganun lang po siya kasimple, no? Hindi na po natin kailangan mag-encode pa ng kanyang details like personal info, pangalan, birthday, so on and so forth or whatsoever. So, hindi na po siya kailangan kasi na-encode na po natin yon sa kanya pong, ah, first account. Okay? So, ngayon, ang gagawin niya is mag-add lang po siya ng panibagong business packages. Ngayon, ang code na kukunin po ninyo kapag bumili po kayo, hingin nyo lang po sa inyong mga uplines or di kaya sa mga hub, center or depot, at doon po kayo bibili ng inyo pong activation code or package, and then isesend po yan sa inyo pong username. So in this video, ang kanyang activation code ay naisend na po sa username dito sa account na to. Makikita lang dito sa ilalim. Ayan po, yan. Okay? So ang i-add niya po dito ay master. So malalaman nyo, ma-identify nyo kung ano pong klaseng package ang kanyang i-add. Depende po sa first three digit na code. Kapag ka L E G, ibig sabihin niyan ay legend. Kapag E L I ay elite. Kapag ito namang M A S ay master. So in this video, master ang kanyang i-add. So i-highlight lang natin to, i-click lang natin yan to copy. And then pag, uh, ilagay natin dito sa activation code and then paste. Kapag na-paste na po natin yan, i-click lang natin ang submit. And then sabi, uh, nagtatanong siya, continue on adding new slot. I-click lang natin ng yes and confirm. And after that, wait lang po natin mag-succeed. Ayan po, succeed na. So it says here, so ayan, nakalagay po dito, congratulations, you have successfully added a new, uh, binary account. Ayan. So dito makikita ninyo na yung kanya pong kumbaga meter po ito, uh, earnings per day ay nadagdagan po ng six hundred pesos. Ayan, okay? So ayan, kung makikita nyo, nandito na po. Ayan yung in-add po nating, uh, another business package or account. Ayan, click natin yan. Ito yung kanyang in-add. Ito po ay master. Ayan po, nakita nyo, master. Ayan. Ito na ang kanyang second account. Alright? So, yun. So, ganun lang po kasimple kung paano mag-add ng additional account or additional packages sa inyo pong existing na account dito po sa C H C. Okay? So, that's it for today. Paki-subscribe na lang po ng ating pong YouTube channel at paki-hit ng notification bell para sa mga next video, ma-update po kayo sa mga panibago na namang tutorial, information about our business, about our C H C and ALLSTARS business. Once again, this is Coach Santi and God bless po sa inyo lahat.